Problema mo ba maningil ng utang? Paano maningil ng utang? With legal steps. Mga kamiyaw! Alam nyo ba, sa buhay, tatlong bagay lang ang siguradong hahabulin ka. Utang, ex, at kapitbahay na marites. Pero sa tatlong yan, yung utang ang pinaka-hassle kasi ikaw pa ang nahihirapan maningil. Kaya today, hindi lang tayo magpapatawa, hindi lang tayo magpaparelate. Magbibigay din tayo ng step-by-step legal guide kung paano ka talaga makakasingil. Pero syempre reminder, hindi porket legal eh kailangan boring. Kaya relax lang, kalma, kwela at meow your right style tayo dito. Step 1. Barangay Conciliation. Kung ang may utang sa'yo ay nakatira sa parehong barangay o kahit sa ibang barangay, basta parehong lungsod slash municipality, first step is Barangay Justice System. Ito ang gagawin mo, pumunta ka sa barangay hall kung saan nakatira yung may utang. Sabihin mo kay barangay secretary na gusto mong mag-file ng complaint para sa utang. Fill out ka ng form, madali lang, parang nagsusumbong lang. Lalabas dyan, tatawagin ng barangay ang kabilang party para sa conciliation hearing. Libre ito, mga kamiyaw. Walang bayad. At usually, effective kasi ayaw ng karamihan mapahiya sa barangay hall. Kasi nga naman big deal na kung nakaupo ka doon kasama si Kap, parang nahuli ka sa curfew. Pero reminder, hindi lahat ng kaso pwede sa barangay. Halimbawa, kung ang may utang sa'yo ay taga-ibang city at malayo na, hindi na yan dadaan sa barangay. Diretso na yan sa korte. Kung hindi pa rin nagbayad after barangay, magbibigay sila ng certificate to file action. Yan ang pass mo para makapunta na sa korte. Step 2. Demand letter. Kung ayaw pa rin magbayad si debtor kahit napag-usapan na, pwedeng gumawa ng demand letter. Ano ba yan? Basically, parang love letter, yeah, pero instead na mahal kita ang laman, bayaran mo na please. Ano ang nilalaman? Details ng utang, magkano, kailan nangutang, anong terms, demand to pay, klaro na hinihingi mo na bayaran siya. Deadline, usually 5 to 15 days to pay. Consequence, kapag hindi siya nagbayad, dadalhin mo sa legal action. Pro tip, mas convincing kung galing sa abogado. Kasi iba ang impact pag nakasulat sa letterhead na may attorney sa ibabaw. Pero kung wala kang budget, pwede ka rin gumawa on your own. Basta klaro at formal ang wording.
Isipin mo parang cat warning. Una, soft meow lang, pero pag hindi pa rin nakinig, sabay scratch. Step 3. Small Claims Court. Ito ang pinakapaborito kong i-explain kasi hindi mo kailangan ng abogado. Pwede kang mag-file kahit mag-isa. Requirements. Ang utang ay hindi lalagpas sa 1 million pesos. Principal amount lang, di kasama interest and damages. Dapat may written proof. Pwedeng promissory note, resibo, text messages, or screenshots ng chat. Kailangan mo ng barangay certificate kung magkapareho kayo ng barangay. Paano gawin? Pumunta ka sa Metropolitan Trial Court o Municipal Trial Court kung saan nakatira yung may utang. Mag-fill up ng small claims form. Nasa korte mismo yon or minsan pwedeng i-download online. May konting filing fee, depende sa halaga ng utang. Pero kung sobrang gipit ka, pwede ka humingi ng fee exemption kung qualified. Good news, wala nang maraming delay. Hindi na pwedeng mag-file ng endless motions or magpabago-bago ng schedule. Usually may isang hearing lang tapos may desisyon na agad. Ang tawag dito, summary procedure. Kapag nanalo ka, may court judgment na nagsasabing kailangan ka niyang bayaran. At eto na, pwede mo nang ipa-enforce sa sheriff ng korte. Halimbawa, kukunin ang pera mula sa bank account niya o i-garnish yung sweldo niya. Kung may ari-arian, pwede ring malevy para pambayad. Parang game over na siya kasi wala na siyang kawala. Step 4. Civil case for collection of sum of money kung lampas 1,000,000 ang utang. Or mas complicated ang usapan, dito na papasok ang civil case. Ito yung medyo magastos at matagal kasi kailangan mo na ng abogado. Ang lawyer fee minsan mas mahal pa kaysa sa mismong utang, kaya isipin mong mabuti kung worth it. Pero kung malaki talaga, let's say 5 million, worth the fight. Anong process? File ng complaint sa court. Defendant, yung may utang, magre-reply. Magkakaroon ng pre-trial, then trial proper, tapos decision. Yes, mabagal minsan. Pero at least may legal remedy ka. Step 5. Criminal case. Kung may panloloko. Ito ang madalas misconception. Akala ng iba, automatic makukulong ang may utang. Hindi po totoo. Hindi ka pwedeng makulong dahil lang di ka nakabayad. Pero kung may panloloko involved, pwede. Ang tawag dyan, estafa. Examples, nangutang siya tapos fake pala yung cheque. Nanghiram ng pera na may kasamang pagsisinungaling, like sinabing may collateral pero wala naman. Nangutang pero from the start wala siyang intention magbayad.
Pag estafa kasi, kriminal na. Ibig sabihin, pwede siyang makulong. Pero mas mahirap patunayan kasi kailangan mo ipakita na may fraudulent intent. Hindi sapat na di lang siya nakabayad. Practical tips. Habang nagsisingil, document everything. Screenshots, resibo, kahit voice recording basta legal. Huwag mauna magalit. Ikaw ang nasa tama, so dapat ikaw ang kalmado. Offer installment. Mas okay na unti-unti kaysa wala. Maglagay ng interest, pero reasonable. Huwag yung tipong 20% per day kasi baka ikaw ang kasuhan ng usury. Mga kamiyaw, ang paniningil ng utang ay hindi dapat parang action movie na may habulan at sigawan. Pwede siyang maging maayos, step by step, at may batas na sumusuporta sa'yo. So tandaan, start with barangay. Level up with demand letter. File small claims kung pasok sa limit. Civil case kung malaki. Criminal case kung may panloloko. Utang ay responsibilidad, paniningil ay karapatan. Pero gawin natin ng may dignity, may humor, at syempre, may Meow Your Rights style. Kung gusto mo pa ng ganitong mix ng legal tips at witty kwento, subscribe ka na, click that bell, at syempre i-follow kami sa FB. At kung may kaibigan kang biglang nagiging ninja kapag oras na ng bayaran, itag mo na siya dito para wala na siyang kawala. Hahaha! Meow!